Anong gentle, gentle? Ilalabas ko na ang aking dragon. Dragon na may, na may tatlong sisiw. Gusto mo bang makita ang aking isandaang porsyentong lakas?
Sige, kapatid ko. Ilabas mo na ang iyong isang daang porsyento.
Sandali lang. Ito na ang aking isandaang porsyentong lakas.
Sisimula na po ang paglalaban sa pagitan ni Toguro at ni Eugene. Tapusin, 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 tapusin!
Humanda ka, Eugene. Isasampal ko sa'yo ang ulo ng uting ko, Eugene. Humanda ka. Ulo pa lang. Three inches na. Eugene, humanda ka na kahit isama mo si Master Jeremiah. Sasampalin kita ng burat, Eugene. Humanda ka na.
Sige, kapatid ko, ibuhol mo sa leeg ni Eugene.
Hindi mangyayari yan! Lalabanan kita ng aking espada!
Kahit magtulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo, hindi nyo ako matatalo.